Yan mga boss, kain tayo. Ito yung ulam ko. Sinigang. Yun. Kumain na ba kayo mga boss? Sinigang na baboy, sarap. Yan, syempre may patis. Ito may sili. Ayan, may sili. Kanin, syempre, at tubig. Yan, kain tayo mga boss. Yan, sabayan nyo na ako, magkumain na tayo. Let's go mga boss, kain!
Let's go bus, start na bo. Let's go bus, start na bo.
Yan, nagluluto ako ngayon ng ano, ng sinigang. Yun, no? Sinigang na baboy na may labanos, pechay, at ano tawag dito? Sigarilyas. Sigarilyas ata tawag dyan, sigarilyas. Yan. Sinigang na baboy. Ayos. Ano lang yan? Pechay, labanos, sigarilyas. Okay na yan. Ayan, oh, sarap niyan. Di ba? Maluluto na. Yun, no? Konting pakuluin na lang yan. Alright. Mamaya-maya kakain na ako mga boss. Sarap niyan. Favorite ko rin kasi yan. Favorite. Sinigang na baboy. Alright. Yan, check natin mga boss. Luto na yung sinigang sigurado. Yun, no? Yun, no? Okay mga boss. Luto na yan. Yan. Approve mga boss. Perfect. Kakain na ako mga boss. Yan, mukbang uli, mukbang. Let's go! Hey, what's up mga boss? Tara, kain tayo. Sabay-sabay na tayo magmukbang. Yan, sinigang. Alright. Let's go mga boss. Check natin tong sabaw. Wow! Sarap. Sili. Magkakamay na lang ako mga boss. Naghugas na ako. Thank you Lord. Let's go mga boss. Yun, no? Ang inano ko nga pala rito, mga buto-buto. Buto-buto ng baboy. Ano siya? Gawing liempo.
Yun oh. May sigarilyas pa. Napakamahal pala ng sigarilyas. 200 kilo. Pero bumili lang ako ng ano, ng konti. Magaan naman sa timbang eh. Ang bili ko lang ano, bumili ko ng halagang 20. Marami na siya. Kain mga boss. Init ng kanin. Dapat pala, nagkutsara na lang ako. Mainit. Sarap. Kayo mga boss, nagsikain na ba kayo? Ano ba mga ulam nyo dyan mga boss? Isa sa paborito kasi itong ano, sinigang. Mainit yung kanin. Mainit yung sabaw. Mahirap magkamay. Sili. Mega love shoutout nga pala sa inyo lahat yan mga boss.
Akalain mo yun. Kahit papano eh, proud ako sa sarili ko. Nakakapagluto. Sarap. Ubos na mga boss. Kita niyo ba? Ubos na.
Iba talaga pag kumakain ng nakakamay, no? Ano ba meron sa ating mga kamay? Bakit masarap kumain kapag nagkakamay? No? Kumbaga, may connection. Parang pag-ibig lang, no? Pag may connection kayong dalawa, sasaya ang lahat. Tapos, ubos mga boss. Nakaraos na naman. Salamat nga pala sa pagsama nyo mga boss. Tatapusin ko na ang aking vlog. Kapayapaan at pagmamahalan lang sa atin lahat mga boss. Sana nandyan pa rin kayo kahit bihira na ako mag-upload minsan. Hanggang sa muli mga boss. Bye-bye!
Thank you, Paul, for watching. Thank you, Paul, for watching. Thank you, Paul, for watching.